Dito na rin ako sa Jeddah Cornet. Oh. Ang ganda ng location nila. Oh. My Tapos ayun, may tour bus sila. May tour bus. So, ayan yung sunset. Ang ganda ng sunset. lunch. Bumalik ako dito kasi bitin ang ating pag-vlog. Ayan. Ayan siya. Ayan na yung kamit ko. Oh. Nag-aantay na. Oh. <laughs> na yung kamit ko. Ano? Tara. Malayo ba iba eh? Malayo ba dito? Nakugutom na ako. Doon tayo. Malayo. Magalakad tayo talaga as in. Malayo ka. Ay ba

kumakain. Ngayon, yan, mamamasyal naman po kami mag-walking. Shine bright like a diamond Shine bright like a diamond Shine bright like a diamond beautiful like diamonds in the sky Shine bright like a diamond Shine bright like a diamond Shine bright like a diamond unobtainable like diamonds in the sky My life, beautiful sea, I just want to be happy You and I 2 ayon mga kalots mga kareels mga youtuber akyat naman kami dyan ng tulay. Pinakang overpass dito, sa, sa corniche First time ko rin maka makaakyat dyan. Ang haba pala, nakakapagod na ka rin. So, kaya samahan nyo na lang kami. So, tara. Enjoy, po po, Enjoy watching na lang po. atin ang memory ubos <laughs> ang atin nito sobrang ang haba na napagod, kaya ito, nagswing na lang muna, nagpahinga ka lalakad, sobrang pagod kasi. Mga karulots, mga karils, maraming maraming salamat po sa walang sabang pagsuporta sa mga videos ko, lalo na lang mga short video or long form video po. Thank you so much po.